Pahingi pa ako ng, ng tuwalya. Tapos mag-init ka na rin ng tubig, ha?
Ay, sige, sige po.
Ah, pumunta ka kay Dandoy.
Ay, ay, ay. Ah,
Humingi ka ng tuyong damit, okay? At, at saka ammonia na rin, ha?
sige po.
Humingi ka.
Ay, ta, ta, na, Nay, teka lang. Kalma, kalma lang, ha? Ano po ba unahin ko? Ang dami-dami utos. Kukuha ba akong tubig? Pupunta ba ako kay Dandoy? Ammonia, ano ba?
Eh, eh kailangan niya ng tuyong damit. Bilisan mo na.
Eh, teka pa. Nay! Nay, huwag naman! Nay, hintay mo naman ako umalis.
Ano ka ba? Luka-luka ka, bata ka. Eh, kaya ito nilalagnat dahil nababad yung katawan sa malamig. Ay, nako. O talaga?
Nay naman, kinabahan naman ako sa'yo. Sana man lang, bago mo gawin, antay mo ako umalis, di ba?
Bilisan mo na, baka magdelirio ito.
Ay!
Yelo, bumili ka na rin.
Aba, kay Dandoy muna ako.
Bilisan mo!
Oh, sige po, sige po. Bye! Bye po!